Hello, uh, welcome to ERoad Nurse Channel. Uh, dito po ngayon, ipapakita po natin yung uh, dami ng tao na pumunta sa Sinulog Festival noong January fifteen. Kaya ko to piniplay, pinapakita sa aking uh, channel para malaman ng mga tao na noong January fifteen, naging successful yung uh, pag uh, gag-, pangyayari sa event na ito ng ano, Sinulog Festival kasi nga nagkagulo sila prior sa Sinulog, nag-, nagtatalo ang governor at ang mayor ng Cebu City dahil nga hindi daw safe. Ngayon ipinaglaban ni Rama na gagawa nila ng paraan ito.
Sinulog twenty twenty-three is presented to us by the Cebu City Government, the Cebu Foundation Incorporated, Lapu-Lapu, and the City of Talisay.
Kaya ayan, binilisan nila para safe lahat ng taong mag-a-attend sa Sinulog Festival. Tingnan mo naman, oh. Di mo akalain marami pala ang tumatangkilik pa din.
Also, co-presented by Angkas, the safe and insured motorcycle taxi, and Rakay Construction and Development Corporation.
Marami pa rin ang naniniwala kay, uh, Mayor, uh, Rama, Mike Rama.
We would like to thank our dedicated partners, the Province of Cebu, the Department of Public Works and Highways, Department of Tourism, Department of Health, National Telecommunications Commission, Philippine National Police Division seven, Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine Medical App, Apple One, New Start Resort and Casino, My T V and C C T N, Mister D I
Si Governor Gwen is the governor of the whole Cebu. So, hawak din niya yung mga pro- provinces except for Lapu-Lapu kasi lone district ang Lapu-Lapu. At this time, uh, hindi natin alam kung bakit ginigiit ni Governor Gwen na i- gawin ang festival doon sa naka, na nakasanayan na, na doon sa Puente Osmeña, ganyan.
Please welcome Mister Elvis Somoza.
Pero, ayan ang nakikita na natin. Maraming nagsidalo sa festival.
Also with us is the conductor and composer Christy Leche.
Hmm, enjoy na enjoy sila.
He is a featured artist of the Governor General of the Philippines, Encyclopedia Card, a recipient of the First Cup, Talisay Mix Music Awards, the Award from the Governor General of the Philippines, P S S Society.
Cottage yan. Ayan, oh. Ang lawak ng area. Malaki talagang area. Ayan. Close pa, close sa pag yan, di ba? Marami, oh, iyon. Yung nasa likod niyan, hindi man nagamit yan dito lang sa harap.
Ladies and gentlemen, Dennis Gregory Sumalo.
So, malaking area siya. Pag na, nagawa na lahat yan, ay nako, bonggang-bonggang Cebu City. At saka dito ngayon, sa Sinulog na to, marami ang na-back out dahil nga iniengganyo nga ni Governor Gwen mag-back out. So, sampung contingents ang nawala na contingents dyan sa Sinulog, mga probinsya ng Cebu, including Mandaue City and Lapu-Lapu City and Talisay City.
Please now welcome float number twenty-eight, Starlight Ferry, Super Cat and Trans-Asia. From Pier four, Port Operation Area, Cebu City.
Yung ano, Talisay, laging nananalo yun, maganda yun. Ay ngayon, ayan, nangyayari. Kokonti na lang yung mga nagsi-attend. Ayan, ang green. Ayan yung higante. Uso dito yan sa Cebu eh. Naggana sila ng higante. Ang saya-saya. Para sa Pit Señor.
And float of Palawan Pawn Shop.
Viva Pit Señor Santo Niño. So ito, ayan.
Pwedeng pwede.
Itong E S R P na ito, ito yung daanan.
Pwedeng pwede sa Palawan Pay.
Ah, malapit lang siya sa S M Seaside.
Welcome your Bisaya squad. We have Medyo Maldito, Snake Princess, and the entire Bisaya squad.
Ayan. O, diba? Bonggang-bongga sana kung Marami pa ang sumali. Pero ang nakakaganda lang dito kasi active ang buong Cebu City. Mga barangay sumali diyaan. Kung wala man ang mga probinsya ng Cebu, hindi sil-, nag-back out sila. So, ang nandito ngayon sa mga contingents ay yung mga taga Cebu City mismo. Mga tag, ah, like Labangon, Basak, Pardo, o diba, Tejero, yung mga yan, within Cebu City lang. Mas maganda kasi pag nanalo sila, sa kanila yung pera, hindi na, na ano doon, napunta sa mga probinsya, di ba? Eh sila ang nagse-celebrate. So, nakakanta yan. Overview ng buong, um, S R P, oh. Lawak ka na.
Ladies and gentlemen, please welcome S B contingent number two, Banawan Cultural Group from Guadalupe, Cebu City.
Hmm, yung S M C side, yung puting ano, tower doon. Marami na, bongga na ang Cebu ngayon. Marami ka nang mapapasyalan. Ayan, yung maitim na tower na yan. Another, uh, ano na rin, mall na rin.
Okay, mga kasugbo, on our grand
So, ito lang papunta ng
On stage now are the mascots of the original Koi Herbal Capsule.
stage right now, Sinulog-based contingent number two, Banawan Cultural Troupe of Barangay Guadalupe, Cebu City.
Pizza Hut, Nature Spring, Dew Farm, McDonald's, Very Rev Enterprises, Goldberry Sweets, Big Hotel, K M C Solutions, Paradise Philippines, Mabuhay Chiropractic Clinic, Air Asia Super App, fifteen twenty-one Hotel, from
So there you have it, mga kasugbo. That was the float of um, Cebu Pacific. So um, we'd also like to give a shout out to Mercy Villar watching from